Ng, ng picture na ito, no, kitang-kita talaga yung galit ni Bato dela Rosa. Okay, maghalong galit, maghalong kaba, maghalong takot, pangamba, at kung ano-ano pa. Sino ba naman kasi ang hindi maiihi sa salwal niyan? 'Di ba? Ay, siya ba yung naiihi sa salwal? Anyway, sino ba naman kasi ang hindi maiiyak niyan? Talaga pong kaiyak-iyak yan. Talaga pong kakaba-kaba yung ganitong sitwasyon. At tama yung sinabi ni Trillanes na itong lahat na ginawa na ng si, si Duterte at ng iba pa na sangkot nga sa I C C or sa, sa kaso ng I C C, lahat ng ginawa niyo po ay bumabalik sa inyo. Bangungot. Sa bangungot, unti-unting babalikan kayo at sa konsyensya niyo. Ngayon, napakahirap ng kalagayan ni Bato dela Rosa. Promise. Ulitin ko ah, kahit sino matinong tao, mapapansin kung gaano ka-unstable ang kondisyon ng isang Bato dela Rosa. Lahat ngayon ay tinuturo niya. Lahat ngayon ay parang kinakalaban na niya. Wala na daw siyang pinagkakatiwalaan at kung ano-ano pa. Anyway, si Digong na andyan pa, okay. Dapat pagkatiwalaan mo yung idolo mo na yun dahil sa kanya, napahamak ka rin. Good luck. Anyway, ang pakiusap ko lang sa gobyerno na ito, usapang lalaki, kung gusto niyong imbestigahan kami, gusto niyo kaming makulong, sabihan niyo kami ng harapan. Huwag yung iba yung sinasabi, sinasabi at iba daw yung nangyayari. So iba daw yung sinasabi, halimbawa ng gobyernong ito, pero iba naman yung nangyayari. Ah, ba't, ba't mo alam na may <laughs> nangyayaring iba? Ang ibig sabihin talagang alam mo nga, siguro, nararamdaman mo rin siguro na naandyan sila sa paligid. Mararamdaman mo yan eh. Okay? Yung investigasyon na ito ng I C C, ito sana ay isang paraan para ipakita natin na patas ang laban dito sa atin. May hustisya ang bawat isa dito sa atin. Sinabi na ng Supreme Court na may jurisdiction ang I C C dito sa atin. Siguro naman alam niya na itong mga damuhong um, diehard at pulahan, ano ho, diehard in particular, na sumusuporta pa rin siyempre kay, kay Duterte at kay Bato dela Rosa. Alam niyo yan, na may jurisdiction pa rin ang I C C dito sa atin. Specifically, dito sa kasong ito, na itong si Duterte nga. At iba to, at ng iba pa. Sino yun? May dalawa pa daw. Anyway, at marami pa pala anyway, pero yung dalawa nga, prominent people din. So yun, dapat daw ay ipaalam sa kanila kung naandyan na or iimbestigahan na sila. Ulitin ko ha, ito po ay hindi po, or yung investigasyon na ito ay hindi po kayo kinakawawa, Bato dela Rosa. Yung tipong um, nagpapaawa na kayo sa ating mga kababayan, yung tipong convicted na kayo. Hmm. Convicted kayo na walang kasalanan, yung sistema ganun, tapos magpapaawa. May kasalanan kayo. Tapos ang lakas ng loob niyo magpaawa. Ang lakas niyo ng loob niyo mang-uto ng mga kababayan natin. Okay?
Hindi ito or yung tipong pa-victim. Hindi ikaw ang victim dito. Ang investigasyon, sana, kung naniniwala kayo sa hustisya at naniniwala rin kayong wala kayong kasalanan, edi sana harapin niyo yan ng matiwasay at buong tapang. Eh ngayon naduduwag kayo eh. Obvious na obvious. Ang ibig sabihin niyan, guilty. Good luck!